Sa naganap na Boy Abunda interview ni Miss Maricel Laxa Pangilinan, naibahagi nito ang ilang sikreto na matagal nang itinatago ng DonBelle. Bukod rito, napaamin din ng mami ng aktor na number one fan sila ng DonBelle. Never sumagi sa kanila na may mahanap na iba pang babae itong si Donny. Dahil napakaswerte na daw umano nito kay Belle Mariano. Sweet girl, humble at family-oriented na napakaswak kay Donny Pangilinan. Siyempre, kahit sinong magulang naman, kung nakikita nila na napapabuti ang anak, bakit pa aayawan? Suportahan kung sino ang gustong makasama habang buhay. Ayon nga sa mga komento, perfect combination ang DonBelle. Parehas ng goal sa buhay, kaya mabilis silang nagkakaintindihan. At hindi lang iyon, full support sa mga individual dreams. Like kay Belle Mariano, na si Donny pa talaga ang nag-push kay Belle na ipagpatuloy ang pag-aaral sa kolehiyo kahit nagtatrabaho ito. Kung si Donny nagawang makapagtapos, malamang magagawa din niya ng aktres. Parehas naman silang matalino at matured mag-isip. Kaya nga bagay talaga sila. Kumbaga sa pagkain, perfect combination. Walang kulang, swak na swak. Gustong gusto sila ng taong bayan at mahal na mahal.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.